Naman ay pakinggan na natin ang ating trio tagapayo sa pangunguna ni Dr. Love.
Salamat po. Alam niyo mga kapatid, pag ang topic namin dito eh utang, nagiging cliche. Yung sasabihin namin, sinabi na rin namin dun sa nagdaang episode tungkol sa utang. Basta utang, babayaran. Kay Aling Lilian na nagpapaupa, ilang taon na po kayo nagpapaupa ng bahay? Wala pang isang taon.
Wala pa po.
Oh, okay. So, wala naman kayo resibo na ibinibigay na pag-usapan kanina yan, di ba?
Wala pong resibo po.
Baka po kailangan magpagawa na kayo ng resibo. Ngayon, nakita na po kayo sa telebisyon, pwede na kayong hanapin ng BIR. Kasi unfair naman para sa amin ang mga naghahanap buhay na binabawasan ng tax. Kayo na kumikita, eh, hindi nababawasan ng tax, di ba? Ngayon, sabihin konti lang naman ang kinikita namin, di ba? Pandagdag din yan. Okay. Kay Aling Virginia, minsan po kasi ito ilang beses na ang napatunayan sa programa na kapag po ang pinagkakautangan eh pabalik-balik na lang o kaya pinagtataguan, hindi mo na mahuli yung nagkakautang sa'yo, nag-iinit ang ulo, nauubos ang pasensya. At by that time na makita ka, nagtataas na ng boses. Di ba? Kay Aling Lilian, tandaan ninyo, pagka kayo po ay nagpautang, minsan makakatikim po kayo ng isang magandang salita buhat sa nagkakautang, babayaran kita. Nakikiusap nga ako sa iyo, babayaran kita pag nagkapera ako. Hintayin mo. Yon. Hindi mo ba naintindihan yon? Alin doon ang hindi mo naintindihan? Magbabayad ako sa iyo pag nagkapera ako. Hintayin mo lang.
Kahit hindi na po siya magbayad, basta umalis na lang po siya para wala na pong sakit sa ulo.
Oh.
Susuluhin ko na lang po.
Alright. Well, yun ang prerogative niya yun dahil siya nagpapaupa ng bahay, you know? Merong iba, 2 months lang, pwede ka nang umalis. Okay. Kay Aling Virginia, nakita ko lang kanina sa screen, eh di yung sapatos na lang ang ibayad natin. May sukli ka pa. May pansukli ka ba? Ha? Kasi mamahalin yun eh, no? Kung oo, kung ibabayad natin yan, may pansukli pa o may advance ka pa, di ba? So, siguro ang aral natin dito, alam natin na pag tayo ay uupa, meron tayong buwanang responsibilidad. At kailangan meron tayong ekstrang pagkakakitaan. Hindi po pwede ang hindi. Umupa din po ako sa bahay sa Amerika nung araw. Tama yung sinasabi ni Mama Karla. Importante, yung iba kahit hindi ka makabayad ng kuryente, basta makabayad ka sa bahay. Dahil pagdating ng gabi, mayroon kang bubong na magpoproteksyon sa iyo.
Sa Amerika po, hindi pwede yung ganyang umabot ng 2 buwan, di ka nakakabayad. Tanggal ka kaagad doon sa inuupahan mo. Ganun kadali. Wala nang masyadong usapan pa. Gawa na lang po ng paraan na mabayaran. Sabihin sa anak na dagdagan mo na ang allowance ko para maibayad na. At iwasan na po natin talaga na magtagal ang utang natin. Maraming salamat po.
Maraming salamat, Dr. Love. Ngayon naman ay pakinggan natin si Dr. Camille Garcia.
Thank you, Mama Karla. <clears throat> Bakit nga ba mas matapang pa yung may utang kaysa dun sa inutangan? Unang-una, ito yung tinatawag nating misdirected anger or yung displaced anger. Kasi ito yung pamamaraan nila para sa ganun makakope sila doon sa sitwasyon na malesen or mas mabawasan yung tensyon na nararamdaman nila dahil kasi alam nila may kasalanan sila. So ito yung pamamaraan na kahit papaano nakapagsigaw ako ng ganito, siguro matatakot sa akin yung inutangan ko. Ganun yung kanilang prinsipyo or yun yung coping mechanism na sinasabi. Maaring ito ay conscious, ibig sabihin talagang ginagawa niyang sadya, or kung hindi man ito sadya, ito yung nakakabuti sa kanya, sa kalooban niya para sabihin, di bale babalikan bukas. So sa akin nakahinga na ako. Pero sana sa mga lahat ng mga may utang, wag naman yung pong pagtataguan at hindi ito magandang ehemplo sa ating mga anak. Di ba nga may mga pagkakataon, pag nakikita niya sa mga pelikula, anak, sabihin mo, wala ako. Sabi po ng nanay ko, wala ako. So di ba? So ano natututunan ng mga bata dito? Pagsisinungaling. So sana wag pong umabot sa ganon dahil kasi gumagawa kayo ng paraan para hindi maging maganda ang ugali ng ating mga anak. Yun lang po.
Maraming salamat, Dr. Camille. Pakinggan natin muli si Attorney Lorna Kapunan.
Konti na lang idadagdag ko, Mama Karla. Sa hirap ng panahon ngayon, sa hirap ng ekonomiya, dapat mag-prioritize tayo ng ating mga kailangan bayaran. Meron kang anak na nagpapadala sa'yo ng pera. Gamitin natin yan para sa tinatawag na essentials. Merong mga essential, yung kinakailangan talagang natin para mabuhay tayo. No? Food, sinabi ko na dito sa isang programa, food, clothing, shelter, edukasyon. Saka na yung luxury, yung mga magagandang sapatos, jewelry, etc. Mag-budget tayo. Kasi hindi lang ikaw ang naaapekto. Yung nagparenta sa'yo na kailangan ng perang yan. Yung pamilya mo, meron kang anak.
Do you have children?
Meron po.
Ilan?
Ano po yung anak niya? Yung anak ko po, dalawa lang po. Yung isa po may pamilya naninira.
Yun ang nagpapadala ng pera.
Yung isa po nasa ibang bansa, dalawa po sila. Yung isa po may pamilya, yung isa po nasa ibang bansa po.
Oh, so ikaw nag-iisa ka na lang. Sandali.
Na siya po yung nagpapadala. May time po na hindi po siya nakakapagpadala kasi po may pamilya nga rin po siya.
Yung isa, may pamilya din.
Opo, hindi ko po maasahan yun kasi wala rin po sila.
Pero ikaw, ba't hindi ka nagtatrabaho?
Nagtitinda-tinda po ako.
Ah, merong, yun, paminsan-minsan, yun ang gawin mong regular.
Meron po akong tinda-tinda. Sa tapat ng bahay po namin.
Yung source ng, huwag kang umasa sa mga anak mo. Kasi meron na silang mga pamilya. Gumawa ka ng budget at saka regular na source of income para hindi na kayo mag-away ni Lilian. So, panawagan lang sa hirap ng panahon, gamitin natin sa magandang paraan ang ating pera. Kasi balang araw, mawawala rin yan kung magtotong its kayo, bibili kayo ng mga luxury goods, eh wag naman. Lilian naman, pag binayaran ka naman at sabi niya magkakaroon siya ng, ayusin mo na yan. Kasi talagang duty mo yan na ipagawa yung mga sira, yung mga anay, yung mga tulo sa bahay para pag nagbayad siya, happy na nagbabayad siya sa'yo.
Hihintayin ko na lang po na magbayad siya.
Maraming salamat, Attorney Lorna Kapunan.